Ito may tanong. Uh, hello po Doc, good evening. Ano po kayang magandang gawin? Yung anak ko po kasi four years old. Malimit sumasakit yung tuhod at siko niya. Matutulog siya na okay naman, pagkatapos magigising na masakit daw ang mga tuhod niya kahit wala namang sugat. Two years old pa lang ganito na dinadaing niya. Ano kayang magandang gawin o ipainom sa kanya? Di pa po ako nakakakonsulta sa ibang doktor tungkol dito. Well, common po sa amin pag sa pediatrician nyo po ipapacheck, uh, pag may masakit na tuhod, pag may masakit na siko, uh, ibig sabihin multiple joint pains, or actually kahit, kahit tuhod lang nga eh, no? Tapos bata pa, di ba? Kasi nasabi natin, eh bata, bakit parang may ano na, nagka-arthritis na? Uh, ang in actuality, meron pong arthritis sa bata. Ang pinaka-common talaga is yung connected sa puso, yung tinatawag nating rheumatic heart disease. Ngayon, hindi ko sinasabing meron kaagad siya niyan kasi may mga test pa na dapat gawin. Pero suspect na siya na possible may R H D or rheumatic heart disease. Uh, saan galing ito? Kunwari, ito yung sakit niya. Uh, pag meron pong tonsillitis kasi ang bata, no, yung bakterya na pumupunta sa kanyang tonsil ay siyempre gagawa ng antibodies yung ating katawan, no? So even if gumaling na siya, pwede yung antibodies may natira sa ating katawan. Siyempre namamasyal yung antibodies. Meron kasing portion din sa puso natin na parang medyo nakakalito para sa antibodies. Nandun po nakalagay doon sa valve ng ating puso. At meron ding portion ng joints na parang kahawig din ng bakterya. So ibig sabihin, uh, yung antibodies na nagawa dahil doon sa bakterya na umatake sa, sa tonsils, pwede pong atakihin niya ang puso at pwede pong atakihin niya ang joints dahil yung antibodies na yon ay parang nalito siya kasi parang merong kaitsura yung bakterya sa tuhod tsaka sa heart kahit hindi naman yun yung bakterya. So medyo nakakalito, no? Pero usually ang sinasabi lang natin namin is uh, mag-ingat sa tonsillitis kasi pwede pong matamaan ng puso. Yung pinakasimplest doon, pero in-explain ko lang yung mas malalim. So anong danger? Uh, siyempre pwedeng uh, ano po, no? Mag, yung mag-backflow yung dugo sa puso, no? So hindi masyado tayo natatakot sa mga tuhod, but mas natatakot tayo sa puso. So ang ang ginagawa namin is nire-refer talaga namin sa pediacardio, yung specialista ng puso.
Ino-ultrasound po yan. Then, i-check din po ang dugo, no? May mga blood test yan na parang i-detect kung meron bang previous na ano nung bacteria na yon, na may previous attack ba na nangyari, which add on po yon sa possibility na meron nga siyang rheumatic heart disease. So, ang pinaka-doctor namin na nire-referan, kung meron dyan po sa inyo, is yung pediacardio po, pediatrician na cardiologist, kasi kailangan po ng ultrasound yan. Ngayon, uh, nagagamot naman po yan, uh, pero hindi po pwedeng baliwalain. Marami akong patient na nahuli na may ganyan. Uh, usually, ang ginagawa is binibigyan po ng gamot. Usually is penicillin. Uh, of course, hindi nyo pwede bilhin yun without the prescription. And karamihan po ng binibigay namin is penicillin injectable. Dito sa may puwet namin ini-inject, no? Kung talagang na-finalize ng pediacardio. So that would be every three weeks, i-injectan siya sa puwet for five years. Ganun po yan, no? Uh, parang tinatawag namin dyan as uh, prevention na din. Kasi mahirap po pag bumalik yung sakit, pwede pong lumala. So, yun, marami kaming patient na nagagamot, naging okay din naman po. So, hindi pwedeng uh, uh, baliwalain, pero ang good news dyan is natitreat naman po. Other option is binibigyan na lang ng oral penicillin. Pero yung oral penicillin po is hindi every three weeks, every day yun, no? Like three times a day for five years. So, karamihan sa pasyente, nagde-decide na lang kami sa injectable at least once in three weeks naman. So, yun ang nangyayari. So, so wag ka muna mag-worry sa sinabi ko dahil hindi pa nga ito na test. But yun yung pong first suggestion ko is magpa-check up po. Pwede po muna sa pediatrician, then pwede po kayong ma-refer sa isang pediacardio, or pwede po kayong dumiretso na lang din po sa pediatrician na cardiologist. Thank you po.